Mga mahal naming lolo at lola, napapansin niyo ba na mas madalas kayong umiihi sa gabi? Mas mabilis mapagod o namamaga ang paa at mukha kahit hindi naman kayo napagod? Baka hindi niyo alam, pero ito ang mga unang senyales ng humihinang kidney. Alam niyo ba? Maraming seniors ang hindi di alam na may problema na pala sila hanggang huli na. Tahimik ang kidney. Pero kapag bumulaga, delikado. At ang pinakamalala, halos walang nararamdamang sakit sa umpisa. Ako po si Dr. Antonio Reyes at ngayong araw ibabahagi ko ang desun nakakagulat na senyales na dapat bantayan. Kung may kahit isa kayo nito, kailangan niyong malaman ang totoo. Kaya huwag bibitaw, panoorin hanggang dulo para maiwasan ang panganib. At kung mahal nyo ang kalusugan nyo, pindutin ang like at mag-subscribe sa Buhay Malusog Senior PH. Kasama po kami sa pag-aalaga sa inyo araw-araw. Bahagi 2. Paano ba talaga gumagana ang kidney ng seniors? Bago natin pag-usapan ang 30 senyales, mahalaga munang maintindihan kung ano ba talagang ginagawa ng kidney, lalo na sa edad na more than 5 panaw pataas. Isipin nyo ito na parang water filter ng katawan. Araw-araw nitong nililinis ang dugo, tinatanggal ang dumi, sobrang tubig, at alat. Pero habang tumatanda tayo, humihina ang filter. Hindi na kasing bilis, hindi na kasing linis. At kapag may diabetes, high blood, mahilig sa maalat, kulang sa tubig, o madalas uminom ng pain reliever, lalo pa itong bumabagal at nasisira. Ang mas nakakatakot, tahimik lang ang kidney. Hindi ito sumisigaw. Hindi ito nagbibigay ng malakas na sintomas. Kaya ngayong alam nyo na kung gaano kahalaga ang trabaho nito, panahon ng tuklasin ang down senyales na unti-unting humihina ang kidney ng seniors. At ang na 4. Karamihan ng tao hindi alam na senyales pala iyon. Bahagi 2, 10 senyales na humihina ang kidney ng seniors. 1. Madalas na pag-ihi sa gabi, nocturia. Kapag ang isang senior ay paulit-ulit na nagigising tuwing gabi para umihi, kadalasan 3 sa 5 beses, ito ay malinaw na senyales ng hindi na maayos na pag-filter ng kidney. Dahil mahina ang bato, hindi nito nakokontrol ang dami ng tubig sa katawan, kaya napipilitang maglabas ng ihi kahit pahinga na dapat.
Madalas itong nangyayari sa edad 50 pataas, lalo na kung may diabetes o mataas ang blood pressure. Mini story. Si Mang Lito, 67, akala niya normal lang ang paggising sa gabi. Pero nang magpa-test, bagsak na ang kanyang creatinine. Payong doktor, bawasan ang sabaw bago matulog, iwasan ang maalat, i-check ang sugar at BP, at magpa-urinalysis kung tuloy-tuloy ang sintomas. 2. Pamamaga ng paa, bukong-bukong at mukha. Kapag hindi na kayang ilabas ng kidney ang sobrang tubig at asin, naiipon ito sa mga paa, bukong-bukong at kahit sa mukha. Ang pamamaga tuwing umaga o ang medyas mark ay palatandaan na hirap na ang bato sa pagbalanseng likido. Kadalasang lumalala kapag mainit ang panahon o buong araw nakaupo. Mini story. Si Lola Feli, 72, napansin na hindi na sinasarado ang kanyang tsinelas dahil sa pangingitim at pamamaga, senyales pala ng bumababang kidney function. Payong doktor, iwasan ang maalat, bawasan ang instant food, itaas ang paa 15 na minuto bawat araw, at magpa-check ng creatinine para malaman ang totoong kondisyon ng bato. 3. Pananakit ng likod sa may bandang kidney, ang sakit sa bandang tagiliran o lower back, lalo na kung paulit-ulit at dull pain, ay maaaring galing sa kidney at hindi simpleng rayuma lang. Nangyayari ito kapag may impeksyon, kidney stones, o sobrang pressure dahil sa fluid retention. Maraming seniors ang hindi napapansin dahil akala nila normal na sakit lang ng pagtanda. Mini story, si Aling Tersing, 69, inakala niyang sakit ng kalamnan ang nararamdaman, pero may maliit na bato na pala sa kanyang right kidney. Payong doktor, uminom ng sapat na tubig, iwas sa sobrang alat, at kung may lagnat o matinding sakit, magpatingin agad dahil maaaring infection o kidney stone. 4. Kawalan ng gana kumain at madaling pagkahilo. Kapag humihina ang kidney, tumataas ang toxins sa dugo, uremia, at nagdudulot ng kawalan ng gana, pagsusuka, pagduduwal, at madaling pagkapagod. Madalas itong napagkakamalang simpleng walang gana, pero sa seniors, ito ay red flag. Kapag hindi nalilinis ang dugo, naaapektuhan ang tiyan, ulo at buong katawan. Mini story, si Tatay Nardo, 74, biglang naging matamlay at halos ayaw ng kumain. Ang dahilan pala ay mabilis na pagtaas ng urea sa dugo.
Payong doktor, iwasan ang matatapang na pagkain, uminom ng tubig sa tamang dami, at magpa-blood test kung tuloy-tuloy ang pagsusuka o kawalan ng gana. 5. Panghihina, paghingal at mabilis mapagod. Kapag mahina ang kidney, bumababa ang paggawa ng hormone na tumutulong lumikha ng red blood cells. Dahil dito, nagkakaroon ng anemia, kaya madaling hingalin, mapagod at manlambot ang katawan. Kahit simpleng paglakad, parang ang bigat-bigat. Mini story, si Mang Pedro, 65, dati kayang maglakad ng 1 kilometro, pero ngayon, 5 minuto pa lang, hingal na hingal na siya. Payong doktor, kumain ng iron-rich food, magpa-CBC test, at iwasan ang puyat. Importante ring magpa-check ng creatinine dahil anemia at kidney problem ay madalas magkasabay. 6. Pagbabago sa kulay, amoy, o hitsura ng ihi. Ang ihi ay salamin ng kidney. Kapag ito ay malabo, mabula na parang beer foam, masyadong madilaw o may dugo, malaking senyales ng problema. Ang protein sa ihi, proteinuria, ay maagang senyales ng kidney damage. Ang panghi o sobrang tapang na amoy naman ay posibleng dahil sa toxins na hindi na ilalabas ng maayos. Mini story, napansin ni Lola Remy na parang bumubula ang ihi niya pag-test, mataas na pala ang protein loss. Payong doktor, uminom ng tubig sapat sa pangangailangan, bawasan ang alat, at magpa-urinalysis agad kung may bula, dugo o kakaibang amoy. 7. Pulikat, pangangalay at paninigas ng kalamnan. Ang mahina o masakit na kalamnan, lalo na sa binti, ay dulot ng imbalance sa electrolytes tulad ng potassium at sodium, isang direktang epekto ng humihinang kidney. Nagiging madalas ang pulikat lalo na sa gabi at pakiramdam ng seniors ay nanginginig ang laman. Mini story. Gabi-gabi, napapasigaw si Tatay Boy dahil sa biglaang pulikat. Ang dahilan ay bumababang kidney filtration rate. Payong doktor, kumain ng potassium-rich na prutas gaya ng saging saba, iwas sa maaalat, at magpatingin kung araw-araw na ang pulikat dahil maaaring electrolyte imbalance. 8. High blood na hindi makontrol. Ang kidney at high blood ay magkadugtong. Kapag humihina ang kidney, tumataas ang BP, at kapag mataas ang BP, lalo pang nasisira ang kidney. Kung umiinom ka na ng maintenance, pero mataas pa rin ang BP, malaki ang posibilidad ng kidney issue. Ito ang vicious cycle na mahirap maputol.
Mini story. Kahit tapat sa gamot, hindi bumababa ang BP ni Mang Isko nang sinuri, may early kidney damage na pala. Payong doktor, i-monitor ang BP araw-araw, bawasan ang alat, tumigil sa paninigarilyo, at magpa-kidney test kung hindi bumababa ang presyon kahit may maintenance. 9. Tuyong balat, pangangati at pagbabago ng amoy ng katawan. Kapag hindi na ilalabas ang toxins, naaapektuhan ang balat. Nagiging tuyo, makati, nagkakaroon ng patches at minsan amoy maalat ang pawis. Ito ay senyales na may imbalance sa minerals at sobrang dumi sa dugo. Maraming seniors ang namamali nito sa allergy lang. Mini story. Si Lola Mercy, akala niya allergy ang matinding kati. Pero nang magpatingin, mataas na ang kanyang urea level. Payong doktor, uminom ng sapat na tubig, gumamit ng mild lotion, bawasan ang alat, at magpa-blood test kung hindi nawawala ang pangangati sa loob ng 1 to 2 linggo. 10. Hirap huminga. Madaling hingalin. Kapag hindi kayang ilabas ng kidney ang sobrang tubig, naiipon ito sa baga at nagiging dahilan ng hirap huminga. Makikita ito sa mga seniors na hinihingal kahit nakahiga o konting lakad lang. Ito na ang isa sa pinakaseryosong senyales ng humihinang kidney. Mini story. Si Mang Arturo biglang hinihingal habang nagpapahinga. Fluid retention pala sa baga ang dahilan. Payong doktor, huwag mag-self-medicate. Agad na magpatingin kung may biglang hingal kasi posibleng kidney failure o fluid overload na. Bahagi 3, mga dapat gawin para mapanatili malusog ang kidney. Mga mahal naming lolo at lola, kung may nakita po kayong kahit isang senyales mula sa mga nauna nating tinalakay, huwag kayong mabahala o panghinaan ng loob. Ang mahalaga ay alam na natin ngayon at may magagawa pa tayong malinaw, simple at kayang-kaya ninyo araw-araw. Tandaan nyo, ang kalusugan hindi kailanman huli para pangalagaan. At kahit maliit na hakbang, basta araw-araw, malaki ang nagiging epekto sa kidney. Ngayon, ito po ang pinakamahalagang pagbabago na pwedeng magligtas sa inyo mula sa paglala ng problema sa bato. Pamto bagay na dapat bawasan o iwasan. 1. Pagkain na sobrang alat. Kasama dito ang tuyo, daing, instant noodles, chips at delata.
Ang alat ang number 1 kalaban ng kidney. Ang sobra-sobrang sodium ay nagpapakapal ng dugo at nagpapahirap sa bato na mag-filter. Kahit konting bawas araw-araw, malaking tulong na. 2. Madalas na pag-inom ng pain reliever. Ang mga gamot na ito, lalo na ang NSAIDs, ay mabigat para sa kidney kapag madalas iniinom. Pumili po ng mas ligtas na paraan ng pagpapababa ng sakit kung kaya. 3. Pagpupuyat at kakulangan sa tulog. Kapag kulang sa pahinga, humihina ang immune system at tumataas ang blood pressure. Dalawang bagay na sumisira sa kidney. 4. Fast food at pagkaing delata. Puno ito ng asin, preservatives at oil na hindi maganda para sa bato at puso. Masarap, pero delikado kapag madalas. 5. Mga matatamis at soft drinks. Ang sobra-sobrang asukal ay nagpapalala ng diabetes na siyang mga balano dahilan ng kidney failure sa seniors. Ang bagay na dapat dagdagan o ugaliin, sure 1. Uminom ng sapat na tubig, hindi sobra, hindi kulang. Kung sobrang kaunti, nahihirapan ang kidney. Kung sobra naman, nilulunod ang kidney. Sakto lang, 6 ni 8 baso depende sa kondisyon ni Doc. 2. Kumain ng prutas tulad ng mansanas, peras, pakwan at papaya. Mayaman sa tubig, potassium at fiber na tumutulong mag-flush ng toxins. 3. Maglakad 20-30 minuto bawat araw. Hindi kailangang mabilis, kahit dahan-dahan. Basta regular. Nakababawas ito ng BP at blood sugar, dalawang susi sa malusog na kidney. 4. Piliin ang lutong bahay. Mas kontrolado ang asin, oil at ingredients. Kahit simpleng sabaw o gulay, mas mabuti kaysa processed food. 5. Regular na pag-check ng blood pressure at sugar. Ito ang dalawang numero na kailangan bantayan ng seniors. Kapag mataas ang dalawa, mabilis masira ang bato. 3 mahahalagang tests na dapat gawin 1 2 beses bawat taon, creatinine, para malaman kung gaano pa kahusay ang pag-filter ng kidney. Urinalysis, nakikita dito kung may infection, protein loss, o inflammation. Kidney ultrasound, para makita kung may bato, cyst o pagbabago sa hugis ng bato. Kung kaya at may access sa health center, gawin nyo ito kahit isang beses sa isang taon. Preventive care po ang susi. Lolo, lola, hindi po kayo nag-iisa. Lahat tayo tumatanda at normal lang ang pagkakaroon ng problema sa katawan. Pero ang kagandahan dito, may magagawa pa tayo. Hindi pa huli ang lahat. Ang bawat baso ng tubig, bawat paglakad, bawat pagdagdag ng prutas, bawat pag-iwas sa alat, lahat iyan ay hakbang patungo sa mas mahabang buhay at mas maayos na pakiramdam.
At tandaan po ninyo, ang maliit na pagbabago ngayon, malaking kaligtasan bukas. Mga mahal naming lolo at lola, tandaan po ninyo, ang kidney ay tahimik pero delikado. Kapag nagsimula ng humina, bihira itong magbigay ng malakas na sintomas. Kaya kung may nakita po kayong kahit isang senyales mula sa video na ito, huwag na pong maghintay. Magpatingin agad upang maiwasan ang paglala. Nais po naming manatili kayong malakas, masigla at mas mahaba ang buhay. Kaya kung nagustuhan ninyo ang impormasyon ngayon, paki-comment ng 1 para alam naming nakatulong kami. Huwag kalimutang i-like, i-share sa kapwa seniors, at mag-subscribe sa Buhay Malusog Senior PH para sa araw-araw na gabay sa kalusugan. Mahal po namin kayo at kasama ninyo kami sa bawat hakbang tungo sa mas malusog na buhay.